Pag nakatuwid ang puwit, idol, pag kaliwa ng puwit, kaliwa din ba ang pihit? Ayun, sakto yan mga idol. Ayan, magandang tanong yan. Ayan, ito, tignan natin oh. Ayan, katulad niyan, naatras tayo dito oh. Atras tayo dyan. Kung nakikita nyo sa kaliwa, medyo, naka, medyo nakabali ako ng konti. At dito naman sa kabila, hindi na makikita, no? Atras tayo dyan. Ang sabi ni Idol, pag nakakaliwa, straight ha, sa tuwid. Sa straight na atrasan. Pag nakakaliwa ang puwet, kaliwa din pa ang, ang pihit. Sakto. Ganyan, atras tayo. Kambyo tayo ng atras. O, atras tayo. Ang pihit ng manibela niyan mga idol ay kaliwa din. Tama yan idol, pero dahan-dahan lang, no? Ayan, makikita nyo, medyo unti-unti tumutuwid yan. Ayan. Pero pag ganyan na tumuwid na yan, siyempre nakapihit tayo dito, no? Pag tumuwid na yan, kailangan alalayan nyo ng pihit pabalik, pakanan. Kasi ang puwit niyan, papalo din pakanan. O, ganyan, ganyan, oh. O, makikita nyo yung ano, medyo maliit ang space doon sa reefer van. So kailangan magparehas ang space nung kabila at saka nung kaliwa. Yung kanan at saka nung kaliwa, nung kaliwa. Ayan, tingnan natin. Atras tayo. Medyo ang puwitan papuntahin sa kaliwa, sa gawing kaliwa kasi medyo walang clearance dito sa kanan. Oh, malayo oh. Ah, medyo nakapina. So ayan. Kailangan natin yan pihitin sa pakanan. Dalawa. O yan, okay na yan. Dalawang pihit. Ayan, medyo sumitin ng konti. O, dahil sumitin ng konti, kailangan yung manibela, alalayan nyo rin pabalik, pakaliwa. Ayun. Tapos, papuntahin natin ng kaliwa, pipihitan natin ng pakanan. Diretso lang ang manibela. Diretso lang ang manibela. Huwag malikot. Yon, pumasok na. Diba? O, ganun lang mga idol. So maraming salamat. Sana nasagot ko yung iyong katanungan, idol. Maraming salamat.